Magandang araw! For today's video ay aalis na naman kami. Andito po kami ngayon sa Miniso at bibili kami ng portable fan. Magagamit kasi namin ito kung aalis kami or lalabas at saka pag mag-brown out dito sa Bohol. Medyo matagal man daw ito malubat. Kaya pagka-uwi namin talaga ay tinisting namin. Super cute at very handy. Ang ganda ng kulay, guys. Abot langit ang ngiti niya na finally may ticket na siya pauwi. Bakit kaya ang saya-saya niya? <laughs> Sa mga nag-comment kung sasama ba ako, abangan niyo po sa mga next vlog natin. Yung isurprise sana yung mama niya, no? Pero nalaman naman niya this week lang. Nakaditi kasi yung mama niya sa mga ginagawa ng papa niya kasi yung papa ni Roger yung konsabo niya. At dahil nakalabas na naman ay kakain tayo dito sa Pizza Hut. At syempre, gitisting ko itong chicken na honey glaze. Masarap siya, matamis-tamis. Not sponsored po, I just made a review. Yung order naman niya is Supreme Cheese Pizza. Thick daw yung crust kaya hindi niya naubos lahat. Gusto kasi niya yung thin na crust at saka yung crunchy ba. Dahil busog na ay lalabas na tayo at magpunta tayo dito sa Watsons. Bumili lang kami dito ng sunscreen at shaver at shaving foam ni Roger. Last Sunday kasi nung nagpunta kami sa I C M, wala silang stock sa groceryhan kaya sabi ko na sa Watsons yan. At pagkatapos namin doon ay nagpunta na naman ako sa groceryhan pero iniwan ko lang si Roger doon sa Dunkin' Donuts. Yun na kasi yung tambayan niya pag maggrocery ako. At dahil tapos na tayo dito sa syudad ay uwi na tayo sa bahay. Hanggang dito na lang po. Bye! See you in my next vlog. Thank you for watching. God bless everyone.